Eh, hindi naman alam.
Hindi.
Nagigising ko ba?
Hmm.
Sa buyer din ito napupunta yun. Hindi.
Hello mga kamag-anak, ngayong araw nga ay pumunta ako dito sa Tumana para silipin yung mais na pipitasin mamaya. Galing pa nga ako ng Manila mga kamag-anak at dito na ako dumiretso kasi maya-maya lang ay madilim na, so hindi ko na makukuha na ng video. Kung makikita nyo nga mga kamag-anak, yung bunga ng mais ay talaga namang masasabi natin na malalaki talaga yung bunga niya. So halos puro primera nga yung makikita natin dyan. Ang variety nga pala ng mais na to ay Ramgo at ito ay anim na kilo at seventy-five days na siya ngayong araw. At dahil nga wala pa tayong drone mga kamag-anak, ay umakyat muna ako dito sa puno ng star apple o ng kaimito para ipakita sa inyo yung kabuuan ng taniman at makita nyo rin yung itsura ng mais mula dito sa ibabaw.
Ba kita nyo? Oy. Hey! Ayan, wala kasi tayo drone guys.
Saktong alas diyes nga mga kamag-anak ay nagsimula na ang pamimitas ng mais.
Ere, ere, binibidyo ko yung mga walang puwet, papaluin sa puwet kung sino yung makakagip. Si Taba George, bare? Eh, ba't gising pa? Nagigising ko ba?
Makalipas nga ang ilang minuto ay nagsipagkarga na nga rin yung mga mangangariton. Bali sa anim na kilo ay anim na tao yung namimitas natin at anim na kariton din yung naghihila. Dito nga mga kamag-anak ay namulot tayo ng mga naiiwan sa puno at ng mga naiiwan sa buntunan. Yung mga gantong pangyayari mga kamag-anak ay normal lang. Kumbaga ay hindi talaga maiiwasan kung mga gabi madilim. So kahit may ilaw yung mga mamimitas natin, kahit na may ilaw yung mga mangangariton ay hindi pa rin maiiwasan na meron talagang maiiwan at maiiwan. Kamukha nito mga kamag-anak, isang buntunan na iwan ng mga mangangariton. Kumbaga wala na yung mga kariton sa side na to, nasa malayo na silang lugar pero may buntong pa ritong natira. Yung pagbabantay natin dito mga kamag-anak ay napakalaking bagay, no? Nakikita nyo naman ang dami nating napupulot, ang dami nating nare-recover na mais. Payo ko lang din sa mga nagpapaani ng mais dyan, lalo na bilangan, magbantay din kayo para yung mga naiiwan ng mga mangangariton, ng mga mamimitas ay makukuha nyo rin. At syempre ganun din kapag pakyaw, hindi porke pakyaw eh papabayaan nyo na yon na makyaw sa inyo, lalo na dayo lang sila dyan sa lugar nyo. Syempre kahit paano magbantay kayo kasi kayo yung mga nakakakilala ng tao dyan, diba? Para may protection din yung mga namamakyaw sa inyo ng mais. So ayan, naiwan nila. Tsaka ito. Ayan. Tsaka ito. Ayan, bali yung mga kariton nandun na sa may kabilang block na, doon na sila ihila. So naiwanan yung mga dulo-dulo. Dami niyan. Pagkatapos ng balikan ng kariton mga kamag-anak, yung naiwang bunton ay umahon muna tayo dito sa ponduhan para magmerienda. At isang mainit na mainit na sopas nga ang ating inabutan, tamang-tama pampawala ng antok.
Good morning mga idol.
Yeah, good morning, good morning mga idol. Yeah. Yung truck nga pala ito mga kamag-anak ay papunta ng Divisoria.
one twenty na nga ng umaga mga kamag-anak ay tuloy pa rin ang trabaho ng ating mga kasamahan dito.
Iyan, napakalaki ng tumpok ng primera, oh. <laughs> Napakadami niya. Sanay. Ayan, hindi pa tapos yung pitasin tsaka yung hakutin.
Sino kasama mo? Pakilala mo.
Ito nga po pala Kuya Will, ang kasama ko ang aking airpot. Ipinakikilala ko po sa inyo si Mang Henry.
Ayan po, napakalakas mag-uwi ng mais ng isa, oh. Eh.
Saktong two thirty nga ng umaga mga kamag-anak ay natapos ng kargahan yung truck na biyaheng Divisoria.
Ramgo Seeds. Eh.
Bandang three thirty nga ng madaling araw ay sinimulan ng kargahan itong truck na biyaheng Balintawak. Wala na tong tulugan mga gar.
So ayan mga kamag-anak, halos magpo four thirty na. Ayan, wala pa rin tulugan. So ito, ito pa yung tinitinor. Ayan pa iklaklasihin, no. Ang nasa kabila ng elf, ayan. So yung mga pinakita ko sa inyo kanina, ayun lang yung mga nasa site na yun, papunta doon. So ito yung mga huling hakot.
Pagdating nga ng six thirty ng umaga mga kamag-anak ay makikita natin na puno na yung elf at kinakarga na lang yung mga sinako at konting bilangin. Nagsimula tayo ng alas diyes ng gabi at natapos tayo ng alas siyete ng umaga. So ayun, sobrang pagod at puyat ang inabot ng bawat isa sa amin. Ito nga mga kamag-anak at pinuntahan uli natin yung pinagpitasan ng mais. Ayan, at makikita nyo na madami nang nakasugang kalabaw tsaka baka dyan.
Ayan, napakaligsi. Kapipitas lang, kamakalawa, tapos ayan, pinaararo na, tinudlingan na. So dahil walang ulan, kailangan patubigan ang lahat ng tudling. So ayan si Utol. Oo. Nabasa na ang taniman.
So ito po yung request nyo, Sir Levi Luis Bautista. Shoutout po sa inyo.
So ayan mga kamag-anak, nandito tayo sa Tumana. Nakita natin yung may-ari ng mais na hinarvest nung nakaraan. So tatanungin natin siya kung paano niya inalagaan yung kanyang mais. Sir, sir, good morning po.
Morning.
Opo, sir, tata, kayo yung may-ari nung pinitas na mais nakaraan, no? Oo.
Po.
Sir, tatanong ko lang, ah, paano nyo inalagaan yung mais nyo mula pagkakatanim?
Ha? Katulad lang din ng ano, pagkaalaga rin talaga nila, ganun lang din. Hindi naman ano, ano yan. Kailangan lang talaga Nasa timing ang pag-apply ng insecticide, fertilizer, patubig.
Ah.
Iba kasi ngayon sa mahal ng pataba, tinitipid nila eh. Kaya mahina rin ang nagiging ani.
Okay sir, tanong ko lang po, anong ilang days po yung mais nyo nung naglagay kayo ng unang pataba po?
Ah, fourteen, fourteen days. Ah, fourteen days.
fourteen days. Nung pangalawang pataba sir, ilang days yung mais nyo nung naglagay kayo ng pangalawang pataba?
Ah, pangalawang pataba, naglagay ako ay thirty days.
thirty days.
Nung unang pataba, nilagyan ko siya ng urea. Yung an-, anim na kilong buto, ginamitan ko ng anim na bultong urea. six bag. Tapos nung pangalawang lagay ko, isang urea saka, ah, apat na sixteen twenty. Kaya eleven bags ang inubos ko.
Okay sir. Bali sir, hindi kayo gumamit ng tripling fourteen sir?
Ay, hindi na ako gumamit.
Ah, okay. Sa ano naman sir, sa pagpapatubig, tuwing kailan po kayo nagpapatubig?
Ah, depende rin sa panahon. Minsan kasi sobrang init, mabilis matuyo ang lupa. Lalo na pag maliliit pa yung mais, mabilis matuyo. Kasi dumidirekta yung init ng araw sa lupa. Siguro mga every ten days, ganun na. Pag sobrang init talaga, minsan halos weekly. Pag naman tumaas na, madalang ng tubigan kasi nalililim na yung lupa dahil mataas na yung mais.
Sir, may tanong pa ako sir. Ah, kasi yung mga ibang nagmamais, maraming nagtatanong kung paano puksain yung mga namumuti-muti yung dahon, yung halos maubos yung dahon.
Ah,
Nagkaganon po ba yung mais nyo?
kaya ganun din na naagapan naman. Ang kwan kasi noon, para siyang tae ng ibon na nakalagay sa may dahon ng mais na napakarami, uod talaga siya, napakarami niyang uod. Kaya pag napabayaan mo, talagang mamumuti yung dahon ng mais. Kailangan maagapan. Bago siya mapisa, mapatay mo na rin sa ano. Yun.
Oh, so anong gamot sir yung ginamit nyo para mapuksa sir yung ganong ano, problema?
Iba-iba rin ginagamit kong gamot. Minsan gumagamit ako ng Prevathon, gumagamit ako ng Match, ng Exalt. Yan, para kasi mawa, hindi magkaroon ng resistant yung mga uod. Kapag ka kasi isang gamot lang ginagamit natin, doon nga yung sinasabi na may immune yung mga uod insekto. Kaya kailangan paiba-iba rin tayo ng gam-, ng gamot. Saka titingnan din natin kung effective siya. Yan, pagkakuan, palit. Yan.
Okay sir, ah, sa isang kargahan ng spray sir, ah, ilang liters yun tsaka ano timpla? Purong gamot ba sir o may hinahalo kayo na ibang kwan?
Ah, gahalo din para ano. Tulad kasi ng Prevathon, minsan ginagamitan ko yan, twenty to thirty milliliters ang twenty liters.
Tapos sinahaluan ko siya ng Brodan para pumuti yung tubig. Pag kasi pumuti yung tubig, magiging matipid yung pagbuga niya sa spray. Kumbaga, mas marami kang, mas malawak yung magiging, yung mai-spray mo.
Mm.
Habang pumuputi kasi yung tubig nung one sa tangke ng sprayer, mas nagiging pino yung nagiging buga niya.
Okay sir, ah, yung sa ano sir, halimbawa gumamit kayo ng Prevathon o ng Exalt, ano sir hinahalo nyo doon? Tsaka ilang M L yung timpla nyo?
Ah, nag-ano na ako minsan, pag minsan sa Brodan o Simbus, nasa minsan twenty-five hanggang thirty, ayan. Sagad na ako ron.
Sa ano yun sir? Ah,
twenty liters, puro twenty liters naman kasi.
ano yun sir? Prevathon?
Minsan sa Prevathon, ano, depende rin. Minsan, susubukan ko siya ng twenty milliliters yung Prevathon, tapos twenty Ribrodan. Tapos pagka medyo hindi niya kinakaya, magtataas ako ng timpla. Minsan thirty milliliters na Prevathon, thirty milliliters na Brodan, ganun. Minsan naman panghalo ko Simbus para magkaiba yung ano.
Okay sir, ah, sir, ah, tanong ko lang din, gumamit po ba kayo ng foliar fertilizer sa inyong mais po?
Ay, gumamit din. Uh, lahat naman din ng foliar nakakatulong. Kaya lang, mas pinipili ko yung mura para ano. Tulad kasi sa mais eh, kumbaga bagyang suporta lang ang kailangan. Kaya hindi naman ako bumibili ng mamahaling foliar. Lalaki masyado puhunan niya.
Okay sir, ah, pwede po ba malaman kung anong foliar po yung ginamit nila?
Hmm. Gumamit ako ng Florida Green.
Florida Green, okay.
Halos ano, kulang tatlong galon ang inubos ko rito.
Oh, medyo madami din sir, no?
Hmm.
Ah, kailan kayo sir nag-apply ng ano, ng Florida Green?
Uh, sa unang spray ko na ano, pitong araw, nilagyan ko na siya.
Seven days pa lang sir bago kayo magpataba.
Hmm, tas kada spray, kada spray may kasama na siya.
Ah, okay, okay. Ah, sir, ah, tatanungin ko lang po kayo uli. Sa anim na kilong buto, ah, gaano po ba yung naging puhunan natin?
Siguro malaki rin kasi naging puhunan ko kasi halos upa rin ibang trabaho. Tapos yung mahal na rin, mahal di pataba, marami din ako inubos na pataba kumpara sa ibang nagtatanim din talaga. Kasi yung iba sa anim na kilong ganun, baka ubusin lang nila pito, to, pito ganun, sagad na sila sa walo. O pito nga lang. Ako umubos ako onse bunto kaya malaki-laki. Tapos dito dalawang makina pa. Umabot siguro siya ng kulang seventy ganun.
So, sa anim na kilong buto, umubos kayo ng seventy thousand.
Mm, yan, sixty.
So, halos umaabot ng twelve thousand kada isang kilo.
Halos ganun. Pero dapat, dapat, dapat nga sana nasa sampung libo lang isang kilo ang puhunan.
Halo, halos twelve thousand, no? Mm.
Buti na lang natapat tayo sa maganda-gandang presyo.
So tanong ko lang din sir, uh, magkano yung kinita nyo sa itinanim nyong mais? Sa anim na kilong buto?
Hmm. Kung kasing puhunan ko yung nasa seventy, kasi ang lumabas niya na pinagbila nasa ano eh, two hundred twenty. Tapos two hundred twenty minus natin yung seventy, one fifty. Tapos yung gastos niya sa pitas, halos kulang twenty. Halos kulang twenty, karito na tao, saka yung pagkain, merienda.
Hmm.
Hindi, halos one, one thirty.
one thirty.
Ayan, halos nasa ganun, one ten, one twenty to one thirty.
one thirty. Okay.
Kaya maganda rin.
So ayun mga kamag-anak, sa anim na kilong buto, ang naging puhunan daw ni sir ay seventy thousand at ang pinagbilan ng mais niya, kung natapat nga sa medyo magandang presyo, ay umabot ng two hundred twenty thousand pesos. So ayun, uh, ileles mo yung puhunan, so kumita siya ng one hundred fifty thousand. Tapos ilalabas na lang yung ginastos sa may papitas, sa may kariton, pagkain, tsaka sa merienda, ganon din sa mga taong namitas.
Tao.
So halos kumita siya raw ng one hundred thirty thousand sa loob ng seventy-five days. So yun lang. Uh, regarding naman sa mga pang-spray na gamot, uh, P M na lang kayo mga kamag-anak, mga kamais. At doon ko na lang sasagutin kung ano yung ginamit nating gamot.
Iba pang gamot.
Kung ano yung <clears throat> doon ko na lang sasagutin kung ano pa yung ginamit natin na uh, iba pang gamot. So hindi kasi natin pwedeng i-air dito kasi
Secret. Alam niya na.
alam nyo na.
Secret.
<laughs> Babush! Sheesh!